Good morning mga ka-agri. So naa na pud ta diri karon sa atoang isa ka area, no, aron maghinubig na pud mi. So adtuan nato ang atoang area para makita ninyo, no. So naa pa siya sa taas kay medyo layo ni diri ang sapa pa adto sa area, pero kini siya sumpay lang ni siya atong ginakuhaan namo, no. So naa dara ang area, and then start na ta og kutaw sa atoang abono, no, o with halong tambal. So kini ang atoang ginakuha og source nga tubig. So very crystal clear siya mga ka-agri, no. So yung ana kalimpyo ang tubig diri. So safety kay ang atoang uh, mga gulay, no, especially sa atoang gulay. So yung ana ka nindot ang source sa tubig diri, mao nang haguan jud namo siya. Bahalag medyo layo-layo, basta safety ang atoang gulay mga ka-agri. So anan, adto na ta sa atong area. So mao ni siya, and then tapad ni siya sa talong, no, nga Calixto F one. So naa diri sa right side ang <clears throat> atoang Sultan. So mao ni ang atoang tig area, no, si Dudong Pugi na ito, si Boy Tusok sa unahan, no. So mao ni siya ang procedure nato mga ka-agri sa paghinubig, dili tong manual nga lata-lata lang. So kini siya among ginagamit aron dali siya.